Hello, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Tara, samahan niyo na po ako. Pasok na po tayo ng trabaho. Good morning po sa aking mga amigo, amiga. Good morning po sa inyong lahat. Buenos dias po sa inyong lahat. Buenos dias. Good morning po, good morning. Ayan, nandito na si Tita Emy. Pasok na po tayo ng trabaho. Samahan niyo po ako. Ayan, makikipagkwentuhan po ako sa inyo habang papasok po tayo ng trabaho ngayong araw na to. Ayan. Araw po ng Martes. Ayan, araw po ng Martes ngayon. Ayan. Alas sais. Alas sais ng umaga. Bumaba na po si Tita Emy para pumasok. Ayan, papasok na po si Tita Emy ng trabaho. Kukuha po tayo ng bus. <laughs> Ayan, ang aga ni Tita Emy makipagkwentuhan sa inyo. Ito po. Ay, pinatay po yung ilaw dito. Ito po ang gusto ko sana ipakita sa inyo. Araw-araw po'y bukas yan. Napakaganda nung, ah, nung ilaw. Ngayon po'y sarado. Sayang. Sabi ko, i- i-open ko na para pag daan ko'y, ano, eh, isasama ko na lang po kayo. Sarado po pala yung ilaw na <laughs> aking ipakikita sa inyo. Ito na lang po ang inyong makikita yung kung saan po tayo naglalakad ngayong araw na to. Lakad na lang po tayo at nang makita ninyo ang tanawin ng aking pin, ano, papasukan. <laughs> Ayan po. Nandito po tayo ngayon sa araw na to. Ito pong telepono ko, hindi naiikot. Yung pong, halimbawa, pag naiharap na sa inyo, hindi na siya naiikot siya. Hindi na po nababaliktad. Hindi po katulad ng ibang telepono na pipindutin mo lang po, malilipat na po siya sa ibang lugar. Kaya ito na lang po, ako na lang iikot sa inyo. Tanawin nyo na lang po. Ayan. Ito po ang Santa Cruz de Tenerife. Ayan. Ang liwanag ng umaga. <laughs> Ayan po, ang ganda ng liwanag ng umaga. Tanawin nyo na lang po siya. Sayang, hindi po siya naiikot. Ay, <laughs> yung aking telepono, ayan. Ayan po, ako na lang po ang iikot para po matanaw ninyo ang aking ipakikita sa inyo. Ito po ang, ang bus stop dito. Ayan po, kung nasaan po ako ngayon nakayan. Ayan po. Maganda po yan. Ah. Ayan. <laughs> Si Tita Emy, <laughs> umikot ng umikot. Ayan, umikot ng umikot si Tita Emy. Hmm. Ang aga po ng naglilinis dito ng ano, ng kalsada. Aga rin po sila. Ayan o, naglilinis na po siya ng kalsada ngayon. Ayan o. Ang aga-aga po niya. Aga-aga niya, nagtatrabaho na siya agad. Tatrabaho na po agad. Ang aga-aga.
Ito naman pong isa, ayan. Naglilinis na po yan ng building. Aga po maglinis ng building. Ayan. Mm-hmm. Ikot po tayo dito. Ayan, ayan po siya. Oh. Naglilinis po yan ng building. Ayan po silang dalawa. Kwentuhan silang dalawa. Ayan, yung isa ay tigalinis po ng building. Yung isa po ay tigalinis ng kalsada. Opo. Opo. Ayan po. <laughs> Ay, buenos dias! <laughs> Buenos, buenos dias! Ayan. Ayan. Buenos dias daw po. <laughs> Good morning, good morning, good morning. Mga amigo, amiga, ayan.
Oh yeah.
Buenos dias. Ayan, buenos dias po. Buenos dias po sa inyong lahat. Mga amigo, amiga, ayan. Yan po ang ating ano ngayon. Samahan niyo po ako. Paghihintay po tayo ng bus. Ayan. Ito po ang aming bahay. Malapit po sa ano, sa ano ng parang Fort Bonifacio, yung yung ano ng militar, ay ganyan po. Ay, malapit po, malapit po tayo diyan. Ayan po yung mga militar, oh. Binabantayan po nila yung kanilang ano, <laughs> binabantayan po nila yung kanilang building. Ayan. Kaya masyado rin pong safe, safe din po naman tong lugar namin kahit po na malapit kami doon sa ano, safe naman po yung aming ano, ayan. Ayan po yung dalawa. Ayan. Maraming pong salamat sa inyong sa pagsama ninyo si kay Tita Emy sa araw-araw, mga amigo-amiga. Sana'y patuloy at patuloy niyo po akong suportahan. Sana'y patuloy at patuloy niyo akong subaybayan. Ayan, thank you, thank you very much po sa inyong lahat, mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay. Ayan, thank you, thank you, thank you po sa inyong lahat. Ayan. Meron po akong ano, ginagawang bagong ganchilyo. Eh, hindi ko pa po masyadong natapos, kaya sabi ko ganyan, bitin po para uh, ano, maipakita ko po sa inyo. Sa, sigurado po sa isip-isip ko, sigurado mabibitin lang po sila, sabi ko ganyan. Eh kung mabibitin naman po kayo at di kayo masisiyahan, sayang naman po ayun. Ayan. Ayan, umalis na yung truck ng grua, hindi na po masyadong maingay dito sa ating lugar. <laughs> Ayan. Ayan. Umalis na. Buenos dias. Ayan.
Ayan, naghihintay rin po siya ng bus. Ganda po yung building na yun doon. Nagbabago po yung kulay niya. Nagiging kulay pink yung building. Ganda po yung kung ano na yun, pagka-building na yun. Nagbabago ang kulay niya. Minsan nagiging asul siya dahil po sa ilaw na nilagay nila. Ayun po, dahil po sa ilaw, kaya nagbabago po yung kulay ng kanyang building. Ganda po yung tanawin dito. Ayan. Lalo po sa umaga o kaya sa gabi. Maganda po ang tanawin na to rito. Ayan. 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 Ano po mga kaibigan ko? Maraming maraming po salamat sa inyong pagsubaybay at pag ano kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po sa lahat po ng aking mga manonood, sa lahat po ng aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa lahat po ng aking manonood, sana subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating channel. Thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye po, bye-bye. And good morning, buenos dias.